Good morning, good morning. So ito po yung mga calamansi na aming itatanim. Magkakaroon po kasi kami ng tree planting ng calamansi. Tatanim po namin to. So maghahanap kami kung saan maganda itanim o pwesto itong mga calamansi na to para dumami pa ang bunga at lumaki pa siya ng husto. So dito muna namin nilagay para habang hinahanapan namin siya ng pwesto kung saan magandang ilagay itong mga calamansi namin na pinasa ng mga bata. Ayan o. Tree planting ng calamansi. May mga bunga na nga rin yan actually, at saka mga marami na rin yung bulaklak. So good morning, good morning. Ito po yung calamansi ng mga bata. No? Nadagdagan pa yan sa kahapon. May mga dumating kahapon, tapos mayroon pa nga dumating ngayon. So malalaki na tong ano, may mga bulaklak at may mga bunga na rin. Ready to plant na tong mga calamansi na dinala ng mga grade 6. So ito, tatanim po namin yan sa tatanim po namin to sa school ground kung saan na magandang ipwesto tong mga to. So hahanap ako ng magandang paglalagyan. So kung makikita niya, may mga bulaklak na yan, tsaka may mga bunga na rin. Oh. So calamansi, no? Puro calamansi po yan. Yan oh, ganda. Marami na rin to. Hindi naman pwedeng dikit-dikit ang pagtanim natin yan kasi lalaki pa yan pag lalo na pag namunga. Kakaroon pa yan ng mga sanga. So yan po. Yan, calamansi, maganda yan sa paligid. May calamansi ka na, may sausawan ka na, no? May tanim ka pa. Yan. Dito natin tatanim yung calamansi.
So ayan, nabutas na natin. Tanim na natin yung mga calamansi. Ito, pupunitin na natin to kasi para lumaki yung mga ano, ugat. Ha?
Ito na yung naitanim natin na ano, mga calamansi. Ilang piraso lang yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lang. Medyo madamo. Linisin na lang natin yan. Ano, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So layo-layo yan para kasi lalaki kasi yan. Kaya hindi pwedeng dikit-dikit. Ayan, makita nyo malalayo ang agwat. Pag lumaki niya, magdidikit na rin yan pag lumaki yung mga sanga niyan. Ayan siya. Itanim na natin, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pito lahat. Ayan, itanim na natin, no? Pitong calamansi.
Ito, tuloy na namin pagtatanim ng Tatay Manny. Nabutasan na namin. So, tatanggalin na lang to, ano,
Plastic.
plastic. Punitin lang to tayo.
Bago tatabunan na namin.
Yung iba, punitin muna tayo. Tabunan natin. Malambot na yung ilalim.
Nagba-vlog pala sila, sir.
Iwan ka na, Angelica. Hayaan mo na yan. Uwi na kaya? So, wala pa kayo sundo?
Wala pa, sir.
Doon kayo sa waiting area pag wala pa sundo.
Sige, sir.
Yan o. Oh, zero. Tatlo pa yan. Ito na lang. So, ito na. Itanim natin yung mga calamansi. So, sa maluwang na part na to, lima lang nilagay natin. Dahil hindi pwedeng dikit ang calamansi, lalaki po yan. Dito naman, ang nilagay natin dito ay anim, isang piraso sa isang gulong. Yan, layo-layo na rin yan. Pag lumaki yan, parang dikit-dikit na yan pag lumaki. Yan, oh, puro calamansi na yan. Gaganda pa yan pag napinturahan yung mga ano, gulong. Pag napinturahan yan, gaganda yung gulong.